Makikita natin mga bulubundukin na yan ay sakop yan ng mga iba't ibang munisipalidad. Babaybayin natin ang kahabaan ng kalsadang ito papunta doon sa mountain barangay ng Danao City, yung Danasan, dahil nga sa itong bahaging ito ay parte ng segment ng Liloan to Danao segment na parte isa sa mga component ng lateral road papuntang Asturias. Kaya naman, isang magandang araw para sa panibagong lugar na naman na ating lalakbayin. So ngayong araw nga pala ay nandito tayo sa bahaging ito ng Liloan dahil nga sa ngayong araw ay pupunta tayo, susubukan nating daanan ang bahaging ito papunta doon sa mountain barangay ng Danao. Kaya tara!
Tell me, baby, what's a man? Oh, what's a man? Tell me, baby, what's a man? What's a man got to do?
Grabe. Kung napapansin niyo naman siguro, no, mula doon sa Highway Hubay papunta dito sa Barangay Kabadyangan ng Liloan, sobrang ganda na ng kanilang mga kalsada. Grabe. So matapos yung ilang minuto na travel mula doon sa Highway Hubay, ay narating na rin natin sa wakas ang bahaging ito ng Paglaom Bridge. So ito yung tulay na kumukonekta or nagkukonekta sa Barangay Mulao ng Liloan at saka sa Barangay Mulao ng Compostela.
Bagamat kumpleto na yung itong Paglaum Bridge, ay makikita pa rin natin dito sa gilid itong dating nakatayong tulay. So kung makikita natin ay talagang kinalawang na at ang sirang-sira na. Yan ang nagpapatunay kung ilang dekada na siyang nagsiservisyo sa mga taong naninirahan malapit dito sa lugar. Kaya yun. At mula naman dito sa bahaging ito ng Paglaum Bridge ay magta-travel naman tayo ng mga ilang minuto papunta naman ng Tag-ubi papuntang Barangay Danasan ng Danao City. Kaya tara! Grabe yung mga daan na dinaanan natin. So, may mga sementadong kalsada, meron namang mga hindi, pero overall, goods na goods yung mga daanan. Sobrang ganda at napapansin rin natin na madami tayong mga ilog na nadaanan. Talagang dati pa lang talagang napapansin ko na dito habang bumabiyahe talaga. Madalas kaming bumabiyahe talaga dito sa mga bulubunduking barangay ng sakop ng Danao City. At talagang napapansin natin na talagang simentado halos buong barangay dito kahit gaano man ito kalayo sa barangay poblasyon o sa sentro ng Danao City. So, wow, grabe. Tingnan nyo naman yung view sa likuran natin. Yan makikita natin mga bulubundukin na yan ay sakop yan ng mga iba't ibang munisipalidad. Dito sa kabilang banda, yung mga bulubunduking parte ng bayan ng Liloan at ng Compostela, at yung mga nakikita natin sa gitna ay yung mga bulubunduking parte ng Transcentral Highway or yung bulubunduking parte ng Cebu City at ng Balamban. So dito naman sa kabila ay yung bulubunduking sakop naman ng municipality ng Asturias.